Exodo, Kabanatang Labing Sa ikatlong buwan, pagkatapos na ang mga anak ni Israel ay makaalis sa lupay ng Ehipto, ay dumating sila ng araw ding yaon sa ilang ng Sinai. At nang sila'y umalis sa Repedim, at dumating sa ilang ng Sinai ay humantong sila sa ilang, at do'y humantong ang Israel sa harap ng bundok. At si Moises ay limapit sa Diyos at tinawag ng Panginoon siya mula sa bundok na sinasabi. Ganito mo sasabihin sa sangbayan ni Jacob at sasaysayin sa mga anak ni Israel. Inyong nakita ang aking ginawa sa mga Egyptyo at kung paano dinalako kayo sa mga pakpak ng agila at kayo'y inilapit ko sa akin din. Kaya't ngayon kung tunay na inyong susundin ang aking tinig, at iingatan ng aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan nga kayo sa akin, naigit sa lahat ng bayan, sapagat ang buong lupa ay akin. At kayo'y magiging isang kaharian ng mga saserdote sa akin at isang banal na bansa. Ito ang mga salita na inyong sasalitain sa mga anak na Israel. At dumating si Moises, at tinawag ang mga matanda sa bayan at ipinahayag sa harap nila ang lahat ng salitang ito na iniuutos ng Panginoon sa kanya. At ang buong bayan ay sumagot na magkakaisa at nagsabi, Yaong lahat na sinalita ng Panginoon ay aming gagawin. At ipinagbigay alam ni Moises ang mga salita ng bayan sa Panginoon. At sinabi ng Panginoon kay Moises, Narito, ako'y naparirito sa iyo sa isang salimuot na ulap upang marinig ng bayan pag ako'y nagsasalita sa iyo. At paniwalaan ka rin naman nila magpakailanman. At sinalita ni Moises ang mga salita ng bayan sa Panginoon. At sinabi ng Panginoon kay Moises, Pumaroon ka sa bayan at papagbanalin mo sila ngayon at bukas at laban nila ang kanilang mga damit. At humanda sa ikatlong araw. Sapagkat sa ikatlong araw ay bababa ang Panginoon sa paningin ng buong bayan sa ibabo ng bundok ng Sinai At lalagyan mo ng mga hangganan ang bayan sa palibot na iyong sasabihin, Mag-ingat kayo na kayo'y huwag sumampa sa bundok o sumalang sa hangganan. Sino sumalang sa bundok ay papatayin na walang pagsala. Walang kamay na ihipo sa kanya, kundi siya'y tunay na babatuhin o papanain. Maging hayop o tao ay hindi mabubuhay. Pagka ang pakakat ay tumunog ng maluwat, isasampa sila sa bundok at bumaba si Moises sa bayan mula sa bundok at pinakabanal ang bayan. At sila'y naglaba ng alilang mga damit. At kanyang sinabi sa bayan, Humanda kayo sa ikatlong araw, huwag kayong sumiping sa babae. At nangyari na ikatlong araw ng umaga, na kumulog at kumidlat, at may isang salimuot na ulap sa ibabo ng bundok at ang tunog ng pakaka ay napakalakas, at ang buong bayan na nasa kampamento ay nanginig. At inilabas ni Moises ang bayan sa kampamento upang salubungin ang Diyos, at sila'y tumayo sa paanan ng bundok. At ang buong bundok ng Sinay ay umuusok, sapagkat ang Panginoon ay buwaba sa ibabaw ni Aon na nasa apoy. At ang usok niyaon ay napailan lang na parang usok ng isang horno. At ang buong bundok ay umuugang mainam. At nang lumakas ng lumakas ang tunog ng pakakat, ay nagsasalita si Moises at sinasagot siya ng Diyos sa pamagitan ng tinig. At ang Panginoon ay buaba sa babaw ng bundok ng Sinay sa luktok ng bundok at tinawag ng Panginoon si Moises sa taluktok ng bundok, at si Moises ay sumampa. At sinabi ng Panginoon kay Moises, Buwabaka, pagbilinan mo ang bayan, baka sila lumagpas upang makita ang Panginoon, at mamatay ang karamihan sa kanila. At gayon din ang mga saserdote na lumalapit sa Panginoon ay papagbanalin mo pagka ang Panginoon ay hindi makapagpigil sa kanila. At sinabi ni Moises sa Panginoon, ang bayay hindi makakasampa sa bundok ng Sinai, sapagkat iyong pinagbilinan kami na iyong sinabi, Lagyan mo ng hangganan sa palibot ang bundok at iyong ariing banal. At sinabi ng Panginoon sa kanya, Yumaon ka, buwabaka ka, at ikaw ay sasampa. Ikaw at si Aaron na iyong kasama. Ngunit ang mga saserdote at ang bayan ay huwag lumampas sa mga hangganan upang lumapit sa Panginoon. Baka siya ay hindi makapagpigil sa kanila. Sa kayo'y buwaba si Moises sa bayan at isinaysay sa kanila.